Nga mga kababayan, meron tayong panibagong reaksyonan ngayon na kung saan sabi nga nila, sabi ni Digong, especially nung in-interview siya sa Congress, na wala daw siyang pera. Umaasa lang daw siya sa kanyang retirement pay. Kaya nga sabi nga niya doon, wala daw siyang pamasahe papuntang Maynila na mag-present siya sa hearing sa Congress, sa Quadcom. So ngayon mga kababayan, kung papansin ninyo na wala daw siyang pera, pero yung anak niya na si Kitty Duterte, kung saan-saan napupuntang lugar at ang mamahal na mga gamit, di ba? Kung gusto nyong malaman mga kababayan, meron akong gustong ipakita sa inyo at proof po ito, mga kababayan, na si Kitty Duterte ay maraming pera. So ito, hindi naman natin masasabi kasi si Kitty wala pa naman itong trabaho. Kasi actually, nag-aaral pa yata ito at sabihin natin may negosyo ang kanyang ina, no, patungkol sa mga buy and sell yata ng mga luxury items. So, saan ba galing ang kanilang pera? Imposible naman na hindi ito binigyan ng pera ni Digong, di ba? So ito po mga kababayan ay iaano ko sa inyo. Ito luxury, di ba, na gamit. Oh. Gamit ni Kitty Duterte na mga luxury gamit. Oh, ito ha, mga kababayan. Sa ngayon nga, wala daw pera si Duterte. Eh, ngayon nga, may mga nag-ano na bakit ang mamahal ng mga gamit ni Kitty. So ito nga, pumunta nga sa The Hague, itong si Kitty Duterte.
Alam niyo ba guys, grabe na trending ito sa Blow Up.
Oh, nakita nyo naman itong kwintas na sinuot ni Kitty Duterte na kung saan nagkakahalaga ito ng 300 to 400,000 pesos. So, 'di ba? Ayan. So, ngayon sasabihin ninyo walang pera si Digong. So, sa madaling salita, may pera po si Digong. At ito po ang katotohanan, mga kababayan, na hindi alam ng taong bayan. Bakit? Si Digong po or ang mga Duterte wala pong negosyo. Bukod sa sinabi nilang ukay-ukay daw. So maniniwala ba kayo na pag ukay-ukay magiging bilyonaryo ka? Wala pa pong naging bilyonaryo sa ukay-ukay. Meron man naging milyonaryo. Pero yung bilyon-bilyon wala po. Oo. So mga kababayan, meron akong ipapakita sa inyo ngayon na kung saan, ito po mga kababayan, oh, properties of Duterte. So ito mga kababayan, ipakita ko sa inyo yung mga property nila, oo, na <clears throat> present ni Senador Antonio Trillanes. So ito po, mga kababayan. Kung ipakita ko sa inyo dito, ayan, GMA News po ito. Oh, ganito po pala kayaman ang mga Duterte or si dating Pangulong Duterte, na kung saan bali-balita nga ngayon na ang asset or ang wealth ni Duterte ay may possibility or may possibility na i-ano ito, ipipraise ng ICC, no? Kasi isa ito sa kakasali ito sa kanyang kaso na may possibility na ipipraise ng ICC. So ito po, ito, Duterte in Trillanes, list of Digong asset denies ties to Davao Mayor. So the owner of a Cagayan de Oro property that Senator Antonio Trillanes IV said belonged to the family of presidential candidate Rodrigo Duterte has come out to deny that he was related to the Davao City Mayor. Through Facebook, ayan, Gian Paolo Duterte said that he was a pediatric dentist based in Cagayan de Oro. He has been practicing his profession for 7 years. Although his family hails from Cebu, Gian Paolo said he had yet to find a direct connection to Duterte. So, yun, isa sa mga na question na may mayaman nga doon sa Cagayan de Oro, pero hindi naman daw related ito sa mga Duterte. Pero, mga kababayan, ito yung property ni Duterte na hindi ninyo alam. Ito maraming property si Duterte. Hindi na natin pangalanan kung ano-ano mga lugar. Pero kung i-research ninyo, may mga lugar ito at nakapangalan sa mga anak ni Duterte. Yung mga bahay, lupa sa subdivision, mga properties. At bukod doon, may mga pera na mga nakadeposit sa bangko. Pag nalaman ninyo ito, mga kababayan, masasabi niyo talagang sana all. Yeah? So ito, ang nakalagay dito, sabi ni Senador Antonio Trillanes na meron daw maraming properties itong si Digong. Ayan, ito po ha sa Manila Standard. So he said that Duterte family have 41 real estates. Oh, may mga pagmamayari, mga bahay at lupa, house and lot. Oh, 34 ka real estate sa Davao City, isa sa San Juan City, dalawa sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, lugar ng mga Jalosjos, and isa sa Cagayan de Oro, isa sa Parañaque, isa sa Quezon City, isa sa Davao del Norte. And those properties said, ang 15, ayan o, 15 na property, ayan, Under the name of Duterte's daughter Sara and her husband. So, nakapangalan daw ang 15 property ni Duterte kay Sara Duterte at sa asawa ni Sara na si Mans Carpio. Ngayon, ang 10 naman ay nakapangalan sa kanyang eldest son na si Paolo Duterte. Ang 8 naman ay nakapangalan sa kanyang youngest son na si Baste Duterte na mayor ngayon. At ang 2 naman ay nakapangalan sa kanyang pinakabunsong anak na si Kitty Duterte. Ayon, in his 2014 statement of asset, liabilities, and net worth, Duterte said his combined real properties were valued 1.36 million as mayor of Davao City. Duterte earned less than 1 million a year of 79,000 a month. So ngayon, mga kababayan, Trillanes said Duterte and Davao Mayor Sara Duterte had joint account in the bank. He said a simple person would only have 1 or 2 properties. But if you have 10 or more, you have to explain. I believe Mayor Duterte has more properties and assets that are not under his name. Nako. Oo, I think he has more ill-gotten wealth in the millions, sabi ni Senador Antonio Trillanes. So ngayon, eto na, Duterte, ayan, pangalanan natin ha, yung kanilang real estates. Oo, saan-saan nga ba ito, mga kababayan? Oo, a Duterte property, where is located? So ito na. Ito, Philippine Star ito, mga kababayan, ha? So ito, Trillanes burst list of Duterte properties. So ganito kadami, malulula kayo, mga kababayan. Bukod sa joint account ni Sara Duterte at ni Digong na pera sa bangko, may mga ari-arian itong nakapangalan kay Sara, nakapangalan kay Paulo, kay Baste at kay Kitty. So ito, a property, ayan, ito na nakalagay. Trillanes said, 40 41 properties were covered by transfer certificate of title. Actually, 41 properties ito. So 40 lang ang covered by transfer certificate of title or TCTS. And located in Davao City, 34 piraso sa Davao City. Ngayon, Davao del Norte isa, and Dipolog City dalawa, Mindanao, all in Mindanao, lahat yon nasa Mindanao. And in San Juan, Parañaque, Quezon City, one in each city in Metro Manila. So ngayon, ito na. The list show Duterte has a property in San Juan under the name of Sebastian Duterte, while 3 properties in Parañaque City, 2 in Davao, were under the name of Manases Carpio, husband of Sara Duterte. There is another property in Quezon City under the name of Sara. Nako, marami ito. Ito ha, balita ito, Philippine Star ito, mga kababayan. Nilabas ito ni Senador Trillanes. Oh, Trillanes also provide Duterte's nine other known addresses. O may siyam pa. These are 386 P. Guevara Street, San Juan City. Ayun o, 386. Oh, P. Guevara Street, San Juan City. Ayon, 93 Sapphire Street, Doña Luisa Matina, Davao. 115 Kamagong Street, Monte Maria, Davao City. 267 Makiling Central Park, Bangkal, Bangkal, Davao City. 458 Taal Road, Central Park Subdivision, Bangkal, Davao City. 2 Atlantic Avenue, Ecoland, Davao City. 10 Atlantic Avenue, Ecoland, Phase 3, Davao City. So 9 Atlantic Avenue, Ecoland Subdivision Phase 3, Davao City del Sur. And 105 SM Village, Bangkal, Davao City. So napakarami po ito. And this developed, Trillanes said he will go to the Bank of the Philippine Islands or BPI, Julia Vargas Branch in Ortigas Center, Pasig City, 11 a.m. today to wait for Duterte or his representative to fulfill his challenge for the mayor to open his bank account for public sanctity. Ah, sancrutiny. Ay, scrutiny ba ang pagbasa dito? Oo. Trillanes had early exposed Duterte as fraud. Nako. For making it appear that he is a pro-poor and pro-masa when in fact he maintains billions of pesos in his bank accounts, which he did not declare in his statement of asset, liabilities, and net worth or SALN. So according to Trillanes, aside from bank account and transaction totally of 2.4 billion, Duterte allegedly has 41 properties across the country. So, napakarami po mga kababayan, nakakalula po ito. Kaya kung sakali man na tuloy-tuloy ang kasuhan nila sa ICC, may possibility na ma-freeze itong pera na to. At makakalkal ito. Ito actually mga kababayan, hindi maglabas si Senador Antonio Trillanes ng ganitong issue. Kasi kung ito peke, ito fake news, hindi totoo, pwedeng idemanda ng mga Duterte si Senador Antonio Trillanes. Ngunit, bakit wala silang aksyon? Kasi nga, baka totoo. Yeah? So yun lang mga kababayan, nakakalula po pala ang yaman ni Digong. Bukod sa bilyon-bilyong transaction sa bangko, meron siyang mga properties na milyon-milyon ang halaga at nakapangalan ito sa kanyang mga anak na umabot ito ng 41 properties or real estates. Naku po, napakadami.
So maniwala ba kayo na walang pera si Digong? Sa mga damit pa lang ni Kitty, sa mga bag, di ba? Sa mga kwintas, sa mga singsing, hikaw, milyon-milyon ang halaga. So yun lang, mga kababayan, nakakalula po pala. God first. Thank you.